Narito ang listahan ng limang pinakamayayamang lungsod sa Pilipinas, batay sa pinakahuling ulat ng Commission on Audit and DOA tungkol sa kabuuang yaman ng mga local government units, LGUs. Quezon City, net worth, 451.01 billion pesos. Ang Quezon City ang pinakamalaking lungsod sa Pilipinas sa parehong populasyon at yaman. Malaki ang kontribusyon ng buwis mula sa negosyo at real estate. Makati City, net worth, 238.56 billion pesos. Sentro ng negosyo at pananalapi sa Pilipinas, ang Makati ay tahanan ng maraming korporasyon, bangko at high-end na establishments. Manila, net worth, 76.54 billion pesos. Ang kabisera ng Pilipinas, mayaman sa kasaysayan at ekonomiya, ay sumusuporta sa yaman nito sa pamamagitan ng turismo, negosyo at iba pang industriya. Pasig City, net worth, 51.18 billion pesos. Kilala dahil sa Ortigas Center, isang pangunahing central business district at malakas na kita mula sa real estate at negosyo. Cebu City, net worth, 27.89 billion pesos. Ang Cebu City ay sentro ng kalakalan, turismo at negosyo sa rehiyon ng Visayas na nagdadala ng malaking kita. Ang yaman ng mga lungsod na ito ay resulta ng matibay na ekonomiya, epektibong pangongolekta ng buwis, at malalaking kontribusyon mula sa iba't ibang industriya.